Nagpa-doktor ako kasi hindi ako makatayo. Akala ko sa kidney.
Ah, sumakit na.
So, punta ako, yun pala,
Pero maliliit pa lang.
oh, hindi na kaya ng tiyan ko yung likod ko.
Yan kasi nagagawa ng pork.
Yun, oo.
Pork barrel. Kaya mainit usapin ngayon para i-abolish yan, mga kapatid.
Ayan. <laughs> Yan.
Ang bisita natin ngayong gabi, ay nako, kung kayo nanonood ng programang to, sigurado ko nasa top 5 sa listahan nyo to nung huling eleksyon, mga kapatid.
Yeah.
Pero gayon pa man, eh, tuloy pa rin ang laban. Mga kapatid, bisita po natin ngayon ang kampiyon ng masang Pilipino, Teddy Casino.
Ayun. Ng ordinaryong
Sir, maraming ordinaryo Pilipino pala.
Ay, salamat.
Pilipino.
Salamat.
Tama, ordinaryo. Ano ba yung ano
Yun
Oo, magandang araw.
mo doon?
ang catchphrase niya, no?
Karaniwang tao.
Karaniwang tao, ikaw naman eh.
Karaniwang tao. Ang champion ng karaniwang tao.
Kampiyon ng karaniwang tao, Teddy Casino.
Oo.
Yan. Sir, magandang gabi, sir. Salamat sa iyong pagpaunlak.
Magandang gabi. Oo, salamat din. First time ko dito.
Kasama ko to sa listahan nung binoto ko eh.
Naman.
Salamat.
Oo.
Salamat.
Oo. Bukod dun sa isang kaibigan pa natin sa kabilang ano.
Oo. Stasyon?
<coughs> Ayun, sa kabilang istasyon. Okay. Anyway.
Kabilang dulo ng rainbow.
Oo, ng Rainbow. Oo.
<laughs>
<laughs> Sir, parang medyo nag-lose ka ng weight ngayon.
Medyo ano ito eh, epekto na ng kampanya ito.
Kampanya.
Oo,
At saka kagagaling lang ni Sir sa ospital eh.
isa pa yon, isa pa yon.
Isa rin yun. Oo.
Oo.
Pero bago pa ako na hospital, comment talaga ng mga tao, nangayayat dahil halos 2 taon yan na puyat, pagod, biyahe, buong Pilipinas ang inikot.
Oo. Oo.
So, okay naman. Okay nga, medyo payat eh. At least magaan ang ano, magandang katawan.
Mas maganda rehistro sa camera.
Ganun ba?
<laughs> Sir, ano yung mga fundamental lessons na natutunan nyo sa kampanya?
<laughs> Magaan katawan. Nako, madami, madami. Well, unang-una talagang pera ang malaking usapin dito sa eleksyon natin.
Talaga?
Kahit anong ganda ng mensahe mo, kung wala kang paraan para ito ay umabot sa milyon-milyon. Ito pinag-uusapan natin yung senatorial elections, na umabot sa milyon-milyong tao, mahirap. So, yun nga ang sabi ng maraming mga nagkokomentaryo sa akin, you have a good message, maganda yung candidacy mo, pero wala kang advertisements, napakaliit, masyadong manipis, halos hindi ka pa rin kilala ng tao. Tingin namin nung una, dahil, well, 9 years na ako sa Kongreso, madalas namang nasa balita, eh, sapat na yon para makilala, makarehistro. Pero sa panahon ng eleksyon kasi, pag bumuhos na yung mga TV ads ng lahat ng klaseng kandidato hanggang lokal, makakalimutan ka eh.
Oo.
So kung hindi kayang sabayan ng ganong klaseng quantity ng messaging, malaking bagay yon. No? At yun, syempre, pera ang
Hindi
Pero
usapin dyan.
kasi
ironically, nasa listahan ka raw, nasa number 5 ka yata ng pinakamarami raw na gastos in terms of airtime.
Yun yung unang listahang nilabas ng COMELEC, partial yon. Hindi pa naka-factor in yung talagang ginastos ng mga kandidato. So tingin ko nasa ano ako siguro eh. Nasa bandang 20 down na ako eh. Halos yung budget ko sa buong kampanya ko, ha, pang radyo lang, ng mga leading senatorial candidates.
Radyo.
Hindi nyo kasi nilapitan yung NGO, sir, kung saan napupunta lahat ng...
Kala ko yung boss mo, hindi ko nilapitan. <laughs>
<laughs> Yun, isa pa yun. <laughs>
Hindi ka lumapit sa JLN Enterprises eh. <laughs>
Yun. <laughs>
Nung nangangampanya ka, okay, at syempre sa 9 years lumalabas-labas ka rin sa mga pag may mga issues, ano? Pag may nakakita sa'yo sa mall, anong tawag nila sa'yo? Oy, ikaw si ano? Ano yung perception nila sa'yo?
<laughs> Maganda yan. Nung una, madalas nakatingin lang sa akin, tapos nagtuturo ng ganon. Uy, ito yung sa TV.
Oo.
No?
Oo.
So, basta ako yung sa TV.
Oo.
Ikaw yung tumatakbo.
Minsan, nung una, minsan napapagkamalang newscaster,
Oo. Oo.
Oo.
o basta laman ng balita. Later on, ay, yung congressman.
Mm.
Nung later part na lang ng kampanya, doon na nagsimula na, ay, si Teddy Casino yan.
Mm.
So talagang, ang sabi ko nga nung una, mukhang mas may face recall ako kaysa sa name recall.
Mm.
Kasi namumukhaan nila ako, pero sino nga ba yan? No?
Mm.
At talagang kailangan pa yung ilang panahon ng kampanya para rumehistro yung pangalan.
Mm.
Eh sa eleksyon, ang importante yung pangalan, hindi yung mukha.
Parang ako, sir, eh, lagi ako tinatawag, kasama ni Lourd.
So, <laughs>
<chuckles> Wala akong pangalan kundi kasama ni Lourd, eh. Oh.
ganon,
Yung malaki tiyan,
<laughs>
ganon.
ganyan.
Ayun, oo.
It takes time para ma-establish yung pangalan, hindi lang yung mukha. Minsan, napapagkamalang artista. <laughs>
Ayo, si John Lloyd.
May tanong ako, Lourd.
<laughs>
Galing siya sa mga pribadong eskwelahan ng mga may kaya.
Nang beberde.
Oo. Paano ho kayo napunta dyan sa ganyang larangan na
Bumiberdeng paaralan talaga.
Eh, dahil din sa paaralan ko yan, panahon ng ano yun eh, huling mga taon ng Marcos dictatorship.
Oo. Oo.
Lasalista po. Elementary, high school.
Oo, siyempre ang mga Lasalista niyon, mga brothers, very active sa anti-Marcos struggle.
Mm.
Then doon sa mga kampanya para sa mga nagugutom na mga kababayan natin sa Negros. So doon ako namulat. Yung conscientization na tinatawag nila noon. Na-realize ko na yung maliit na sirkulo na ginagalawan ko, eh hindi pala yun ang mundo. So doon nagsimula yon. Na-realize ko na may mas malaking mga usapin na dapat akong makasangkot. So nag-volunteer ako sa NAMFREL, lumahok sa maraming mga rally nung high school ako, hanggang umabot yan sa EDSA 1. No, at mula noon, eh, hindi na ako nawala sa ganong klaseng landas. Nag-UP Los Baños ako,
Los Baños.
Mm.
naging aktivista, naging student leader. At yun, mas na-expose pa sa kalagayan ng iba't ibang mga sektor.
Kasi September pa lang, ano, lumabas sa, na, interesting yung mga report sa dyaryo na si Teddy Casino raw ay handa na mag-sing and dance for the sake of the campaign.
At saka mag-Gangnam, di ba? Nauso yung Gangnam.
Oo, <laughs> na-interview mo ako noon
Hindi, pero kumanta siya
Oo.
eh. Oo.
ng Sa Dulo ng Walang Hanggan. Ganyan.
Iyon, oo.
At which stage doon sa kampanya, kung sinabi mo na, Diyos ko, bakit ko ba ginagawa to? Yung talaga feeling mo parang yung dignidad ay parang dahan-dahan ang na tinatalupan at nawawala, mga ganyan.
Hindi. Alam mo naman yung sing and dance, eh, pumasok ako sa Kongreso 2004. So mula pa noon, talagang bahagi na yan.
Meron na.
Hindi mo maiiwasan yan eh. Pupunta ka sa isang rally, sa hihingi ng mga tao doon, oh, kumanta ka naman.
Mm. Oo.
O kaya pasasayawin nila yung mga kandidato, mahirap namang, kumbaga eh, hindi ka rin makikisama.
So, normal lang ginagawa yun, 'no? Oo. Mm. Mm.
So hindi naman bago yan. No? At siguro na-highlight lang dahil tumakbo na ako para sa Senado, naging anggulo yan ng istorya, kumbaga.
Mm.
Pero bahagi talaga yan ng politika sa ating bansa.
Mm.
Pero tayo, ginagawa natin yan dahil, kumbaga, napipilitan ka. Pero hindi yun bahagi ng iyong routine. Kung ako lang naman ang masusunod, mag-usap tayo tungkol sa issue, ano ba yung kailangan natin gawin, ano ba yung pagtutulungan natin.
Oo, oo.
Hindi na kailangan sasayaw ako at kakanta para lang makakuha ng boto.
Nag-Gangnam ka ba nun any point in the campaign?
Well, may isang reunion ng isang malaking high school sa Maynila na sumayaw sila ng Gangnam.
Mm.
Hinila ako. Eh di, syempre, Gangnam na rin tayo, di
'Yun.
Oo.
ba?
Ayun, oo.
Ano yan?
In the 9 years sa Kongreso kasi, yung mga sonang narinig mo, sa tingin mo itong narinig natin, tingin mo ba, eh, is the SONA something still to look forward to? O parang pare-pareho lang lagi yan?
Alam mo, ang SONA, paulit-ulit lang naman eh.
Mm.
May routine na yan eh.
Mm.
Bibirahin ng presidente yung kanyang mga kaaway at kritiko, tapos ipagyayabang yung kanyang mga achievements.
Oo. Is iyabang niya yung mga nagawa niya.
So, paulit-ulit lang yan every year. No? May mga pagkakataon, minsan na once in a while, halimbawa, nung SONA ni Gloria nung 2004 yata, yung 2003, usapin nung Oakwood
Old
Oakwood, oo.
Mutiny, medyo naiiba yung SONA noon.
Mutiny, mm. Mm.
O kaya pag simula ng term. No?
Mm.
But after a while, eh, paulit-ulit na lang yan.
Katrabaho na namin yung isa doon sa mga Bangkang Papel Boys.
At ganun ba? Ah, ganun ah.
Channel 5 na ngayon yun,
O, yung
Oo.
oo.
bangkang papel.
Oo.
Mga paminsan-minsan may mga gimmick na maano ka eh, parang makukuha yung interest mo.
Oo.
Pero kung ang pinakasukatan naman dyan eh, may improvement ba sa buhay ng ating mga karaniwang Pilipino?
Mm.
It's theater talaga, no?
Oo, yung SONA, ano eh, best foot forward yan eh.
Mm. Hmm.
Pero sa 9 years ba, Kong Teddy, nakakuha ka naman ng PDAF mo?
PDAF? Hmm.
Oo, pero hindi naman talaga personal yun. Ano? Yung mga constituents namin, ang trabaho kasi ng congressman dyan, i-identify mo kung ano yung projects na ipapatupad.
Correct?
Pero for 5 years, no, under Arroyo, mula 2005 hanggang 2010, wala na kaming PDAF na natatanggap o nire-release.
Mm, sa
Kaya para sa amin, eh, mas magandang wala na lang.
Mm.
Mas magandang ma-abolish na lang yung pork barrel.
Unang-una, syempre, yung corruption.
Mm.
Pero mas matinding corruption dyan, yung ginagamit yung pork barrel para makuha ng Malacanang yung ng presidente yung gusto
Mm.
Oo, mm.
niya sa Kongreso.
Ayun.
Yun ang mas matinding corruption dyan.
Parang ano, parang buto.
'Di po kayo
Ito, gano'n.
Oo.
nakapaghulog dun sa NGO na itinayo nung
Hindi, hindi. Oo. Alam mo, marami talagang ganyan.
Mm.
Aali-aligid sa Kongreso, ha?
I'm sure isa-isa lang 'yan, no?
Oo, oo.
Isa lang yung
At ang experience ko pa dyan, Lord, mismong kongresista ang
Sila lang din lahat 'yon. Mm.
lalapit.
lumapit sa akin at nag-offer.
Wow.
Naku.
Wow.
Mm.
Ito naman, road users, yung road
Mm.
Hmm.
users tax, yung tawag nila dyan, yung sa road board.
Mm. Mm.
Hmm.
May tig 10 million ng congressman dyan eh.
Mm.
At pipiliin ng congressman, halimbawa sa distrito niya, o itong
Mm.
Mm.
kalsadang to paggagawa, ang pondo road board.
Mm. Mm.
Hmm.
Matinding corruption dyan.
Mm.
Mm.
Kaya hindi namin tinatap yung fund na yan.
Mm. Mm.
Mm.
Kasi matinding mga sindikato dyan eh.
Mm.
So may lumapit sa aking congresswoman
Mm.
Mm.
noon at
Kung tawag natin sa pangalang <laughs>
<laughs> Congresswoman na lang.
Tayo-tayo lang naman dito, eh, wala ayun,
Miss X.
Miss X.
ayun.
Congresswoman X.
Mm. Sa Visayas ba 'to?
Sabi niya,
Visayas?
secret.
<laughs> Mm.
Congresswoman X, sabi niya, kung balita namin, hindi nyo ginagalaw yung road board funds nyo.
Mm. Mhm, mhm.
Eh, kung gusto mo, pumirma ka lang, kami nang bahala.
Aba!
Mm.
No?
Mm.
Kami na mag-identify kung anong bahagi ng
Mhm.
Mm.
kalsada, sino contractor,
Mhm.
Mm.
beneficiary, lahat. Kumpleto na, pirma ka lang. Pag pirma mo, may 20% ka na.
Aba!
Aba.
Mhm.
Pag natapos yung release, yung kumpleto yung release, another 20%.
Mm.
Aba!
Aba.
So, 40% all.
Mhm.
Pirma ka lang.
Yun lang ano?
Ganun lang. So, and syempre, hindi na natin pinatulan.
Sayang. Ang daming pang-commercial siguro sana ngayon.
Pero ang nakakabigla doon, kongresista mismo.
Grabe.
So itong si Napoles, well, mukhang big time siya.
Grabe 'no? Oo. Oo.
Mm.
Pero <laughs> baka may mas big time pa
Mas big time mga kongresista.
Yun.
dyan.
Oo.
Nung aktibista ba kayo nung dati marami kayong chicks na nakikilala? <laughs> Sige, sige lang.
Oo, eh. Sige lang, mm.
Oo, ano. Maraming magaganda rin, 'di ba?
Kababaihan naman, mga chicks.
Ayun, ayun. Ah, so ayun mali pala, mga kababaihan, oo.
Kababaihan, tol. Tol, kasama nila Gabriela.
<laughs> Mga
Oo nga,
Yari ka.
kababaihan.
mayayari pala tayo diyan. <laughs>
Pero hindi ako babaero.
Ayun.
Marami lang kaibigan tayong mga kababaihan.
Na ano, mga nagkaka-crush, mga gano'n ano.
Eh, siyempre, nasa kolehiyo ka, binata, lahat naman yan bahagi ng ating pinagdaanan.
Mm. Iyon, yun, oo. Ayan, alam mo na yung itatanong mo, Lourd?
Oo.
Ayan. <laughs>
Sino outside sa Makabayan Bloc sa Kongreso yung naging parang kadikit mo? Naging, or yung mga kongresista na parang hindi mo akalain na all you, never imagined na sa buong buhay mo ay magiging kaibigan mo pala.
Lahat naman dyan eh, halos sa katsokaran, kaibigan mo eh.
Mm.
Mm.
Kahit gusto mong sampalin, parang pag nakasalubong mo sa lobby, ay, gano'n.
Oo, hi ka na lang 'no?
<laughs> Plastic. <laughs>
<laughs>
<laughs> Giging showbiz ka rin pagka gano'n.
Hindi, kasi collegial body eh.
Masarap.
Hindi
Oo.
Oo.
pwedeng masyado kayo magpe-personalan.
Masarap ba yung pagkain sa ano, sa coffee shop, sa Congress?
South Lounge ang tawag namin doon.
South Lounge.
Oo.
Masarap ba?
Depende eh. May mga araw na maayos, may mga araw na hindi rin.
Mhm. Mhm.
Pero libre.
Mm.
Ah, libre ba?
Kaya masarap.
Ay, pwede.
<laughs>
Pwede.
Mm.
Kaya isang binabantayan ng mga congressman dyan, yung weight nila.
Mhm.
Mm.
Kasi pag nalulung ka sa pagkain dun sa South Lounge na yun, pwede maghapon, kain ka lang ng kain eh.
Mm. Mm, kasi libre.
Kaya isa sa mga warning sa mga neophytes dyan, mag-ingat kayo sa
Mm.
Mm.
South Lounge.
<chuckles> Kasi libre.
Baka tumaba kayo.
Yung mga upuan ba doon, alphabetical ba yung upuan doon sa Congress?
Hindi eh. According to ano yun, region.
Mm.
Ah, okey.
Tapos sila magkakatabi sila.
Tapos yung mga party list, naka-buko doon.
Oo. So malayo kayo sa Arroyo, gano'n. A, malayo kayo sa
Malayo,
Oo, nasa
malayo.
malayo.
harap yun.
Mali dapat pala sa A,
<laughs>
Mm.
malayo kayo sa <laughs>
Mm. Anong mamimiss mo sa Kongreso?
Malayo. Yung ano, nasa thick of the action ka.
Mhm.
No? Yung mga malalaking pambansang usapin, talagang pwede kang makialam,
Mhm. Mhm.
Mm.
meron kang poder na pwede kang magsalita, ipahayag yung
Mhm.
Mm. Mas malapit kaysa dun sa kalye, oo, mm.
nakikita mong at pinakikinggan ka ng, oo. Eh, kasi alam mo sa Pilipinas, at di lang siguro sa Pilipinas, sa maraming bansa, pag may titulo ka, may posisyon ka,
Oo.
Mm.
pakikinggan ka eh.
Mhm.
Mm.
Yun siguro.
Mhm.
No? At bilang ordinaryong mamamayan ngayon, hindi ko alam kung may ganong klaseng impluwensya pa
Mm.
Mhm.
yung aking magiging pagtanaw sa mga bagay-bagay.
Mm.
So, yung influence, no?
Wala ka na number 8.
Yung influence mo sa policy, yun ang isa.
Mm. Mhm. South Lounge.
Hindi naman eh. <laughs> Kaya nga ako natanggalan ng gallbladder
<laughs>
Ayun, yun oo.
yata eh.
Mm.
Nasobrahan tayo sa South Lounge.
Mm.
So number 8 din kayo sa yung plaka niyo, gano'n?
Noon, oo.
Na.
Oo.
Hindi kayo pwede ng Thursday sa coding.
<laughs>
<laughs> Corny. <laughs>
Hindi, naobliga ako mag number 8 kasi isa lang yung sasakyan ko eh.
Mm. Oo.
Mhm.
So pag Wednesday, coding, eh Wednesday session day eh.
Mm.
Mhm.
Kailangan kong gamitin yung sasakyan.
Mm.
Mm.
Kaya pag Wednesdays, kinakabit ko yung auto.
Mm.
Nasubukan mo na mag-beating the red light?
Hindi eh.
Mm.
Pwede yun eh.
<laughs> At pinagsasabihan ko yung driver ko noon na huwag tayo ka-counterflow beating the red light kasi naka-8 ka.
Mm. Mhm.
Pag di ka naka-8, mas maganda.
'Pag nakita, oh.
<laughs> Pero pag naka-8 ka, tapos ikaw pa yung
Oo.
Mm.
magpapasimuno, hindi.
Mm.
Sobrang simple nito, Lourd. Dati nakasabay ko 'to dun sa ano, Makati Ave, Quick Stomach pa nung yung ano, Andok's na ngayon yun, di ba?
Andok's, oo.
Tama ba? Quick Stomach, kumakain kayo dun.
Ah, quick stomach. Oo.
Sarap dun. Sarap yung lechon kawali ron.
Mm.
Ay, kaya naman pala eh.
Ayun, yun, yun.
Pork na naman yan.
Kaya naman pala eh. Oo, masarap. Malutong lechon kawali nila ron.
Oo, sobrang simple lang, oo.
Oo. After the elections, Kong, ano po ginawa ninyo?
Pahinga.
Mhm.
Tulog, 'no? Mm.
Tulog, oras sa pamilya.
Mhm.
Kasi halos 2 taon yun eh. Parang tawag nga sa akin ng misis ko, border eh. O, dito yung border natin.
Mm.
Mm. Nakikitulog ka lang, tapos alis ka.
So bonding-bonding sa mga anak,
Mhm. Mhm.
Mm.
kaya sa aking asawa.
Pumunta kami ng Bohol, pinasyal ko sila sa Bohol.
Ah, mhm.
Mm.
Tapos yun, nagpa-opera na ako. <laughs> So 2 linggo rin akong ano, nakahiga lang.
Nag-river
So, yun talaga pahinga talaga yun, oo, pahinga talaga.
Bed rest, bed rest. Oo, talagang pahinga.
Nag-river cruise kayo doon sa Bohol?
Oo,
Ah.
Oo, sarap dun.
kumpleto lahat, pati tarsier.
Pati tarsier.
<laughs> Hindi naman.
Hindi naman kayo nagdala ng tarsier dito. <laughs> Yung namatay.
Hmm.
<laughs> Ay, wag, kawawa naman yung tarsier.
Oo nga, oo.
Ayun, yun, oo.
Hindi ka ba na-attract at ikaw ay lumaki doon, ay nagkamulat doon sa period na it was romantic, no? And attractive na yung notion na hindi lang left, yung armadong pakikibaka.
Mm. Mm, maging left, oo. Mm. Mm.
Medyo ikaw ba ay hindi ka nag-flirt around with the idea?
Hindi ba kayo na ano, oh?
Well, noong 1986, panahon ito ng peace talks.
Mm.
Yung unang peace talks, ano, nagkaroon ng 100 days na ceasefire.
Mhm. Mhm.
Sumama ako sa ilang mga kaibigan ko sa UPLB para umakyat sa Mount Banahaw.
Mm.
Mhm.
Mm.
Umattend ako ng yung anniversary celebration doon.
Mhm.
Mm.
Kasi gusto ko makita sa sarili ko, ano ba itong
Mhm.
Mm.
armadong paglaban?
Mhm.
Sino-sino ba itong nasa likod nito?
Mm.
Mhm.
Na-meet ko pa nga doon si Ka Roger.
Mhm.
So mas yun, to that extent. Pero siguro sa bahagi ko, hindi pa ako handa at that time at hanggang sa ngayon.
Mhm.
Tingin ko, mas magiging effective ako bilang isang aktivista
Mm.
Mhm.
Mm.
dito sa larangan ito ng politika, sa larangan ng mga social
Mhm.
Mm.
Mhm.
movements.
Dami lamok doon eh, no?
Ayun, oh.
Siguro <laughs> marami naman.
Dumalaw din kayo dun sa ano ay nakapasyal din po kayo dun sa Mm.
At marami, may mga kaibigan naman tayong yun ang kanilang kinuhang
Mm.
Mhm.
landas. We respect each other.
Mhm. Mhm.
Nakapasyal din po kayo dun sa Netherlands?
Nung ano yan, nung 2001, after nung EDSA 1, EDSA 2,
Mhm.
Mm.
naimbitahan ako ng mga Filipino communities doon para magsalita, ipaliwanag yung nangyari.
Mhm.
Mm.
Mhm.
At nandun na sa Netherlands, edi syempre, dumalaw na rin tayo sa ating mga kababayan doon.
Mhm.
Oo.
Na-meet ko yan.
Mhm.
Sila Joma, sila Louie.
Mhm.
Mababait, magandang kakwentuhan. Yung unawa nila ng nangyayari sa Pilipinas,
Oo.
Mhm.
magugulat ka parang wala sa Pilipinas, parang hindi umalis sa Pilipinas eh.
Mm. Oo, oo.
Ah, ganun ah.
Eh kasi sa internet na rin eh,
Mhm. Mhm.
Mm.
talagang kumpleto yung pati chismis.
Mhm. Ah,
Alam
Alam nila 'no?
ganun ah.
nila.
Pati showbiz,
Mhm.
Pati <laughs> showbiz.
pati showbiz, oo.
Eh yun din siguro dahil sa information.
Oo.
Mhm.
At marami rin silang nakakausap doon, yung Filipino community.
Mhm.
Mm.
Pumunta kami sa mga binyag, sa mga selebrasyon,
Mhm.
Mm.
mga reunion ng mga Filipino communities doon.
Mhm.
Kasama yan sila.
Mm.
Mhm.
Para sa kanila, si Joma, parang kaanuhan lang nila, katropa lang
Tropa lang din. Mhm.
Oo, parang kasama lang din sa community na
eh. Oo, eh, kasi mga ano, <laughs>
Netherlands, nagsindi ba kayo ron? Hindi kayo nagsindi?
Pumunta ba kayo dun sa isang lugar na ay, sa Amsterdam nga yun, oo.
Amsterdam yon, Amsterdam.
Oo. Ah, hindi, sa ano sila, Utrecht.
Hindi eh. Utrecht sila, oo.
Utrecht, oo. Tama.
Pero yung Utrecht doon parang ano lang eh, probinsya ba?
Probinsya lang.
Kumbaga, oh, pinaka ano doon, yung may action sa Amsterdam.
Mm.
Mm.
Ano po yung paborito niyong hinahanap-hanap na pagkain?
Brownies sa Amsterdam, <laughs> hindi.
<laughs> Hindi
Ah, hinahanap ko rin
Hindi, hindi.
kayo mm.
yun. Ngayong wala ka na sa politika, anong routine mo ngayon sa isang araw?
Well, wala na ako sa Kongreso pero nasa politika pa rin.
Mhm.
Sa ngayon, tumutulong-tulong ako sa mga people's organizations,
Mhm.
Mm.
mga NGO sa pinanggalingan ko dati.
Mm.
Itong nakaraang mga linggo, yung mga bagong kinatawan namin sa Kongreso, bahagi ako sa tumutulong sa paghahanda.
Mm.
Nasa ganun ngayon, no?
Mm.
Pero actually, naghahanap pa rin ako ng ano pa yung mas magagawa.
Pwedeng gawin, oo.
Oo. Kumbaga, nasa transition phase pa rin.
Mm.
Nung tinanong kayo sa isang panayam sa radyo nung kamakailan lang, ano, kung kayo'y willing ulit or na tumakbo ulit sa 2016 para sa Senado, medyo hindi sigurado yung sagot ninyo, no? Tama?
Kasi talagang isang bagay yan na pag-aaralan pa talaga namin. Titingnan kung mapapangibabawan yung mga balakid na nakita ngayong taon.
Mm.
At depende rin sa political situation.
Mm.
Alam naman natin, presidential elections in 2016.
Mm.
So marami pang factors na hindi tayo nakikita. Pero syempre, bilang isang partidong pampolitika, bilang bahagi ng isang kilusan na nagsusulong ng pagbabago, ang eleksyon ay palaging tinitingnan na oportunidad para higit pa nating maitulak yung mga reforma.
Mm.
So hindi natin naatrasan yan kung talagang may pagkakataon.
Mm.
O pwede rin kung may kakilala ka sa ABS-CBN, magpa-ano ka, sama may character.
Mm.
Kunyari, pinsan ni Sir Chief, no?
Ayun, oo.
Nako, kung hindi pa nakilala si
O kaya sa
O bakit doon?
Teddy Casino niyan.
Pwede naman dito.
Maalaala Mo Kaya, oo, Maalaala Mo Kaya.
<laughs>
Alaala mo kaya?
Tsaka matindi rin yung mga nag-endorse sa kanya, sila Tito Pen Medina, di ba? Yung mga, oo, mga pati ano, oo.
Oo, nakakataba nga ng puso eh. Marami ring mga nag-endorse.
Pati yung mga anak niyang artista, nag-ano rin.
Matindi yan.
Oo.
Kaya lang, mas sa internet lang talaga dahil wala naman kaming TV ads na nagamit sila para mag-endorse.
Mm. Mm. Maganda siguro next time magpa-Maalaala Mo Kaya para <laughs> ay, Lord.
Pero malaking bagay, malaking bagay.
Sino gaganap sa kanya?
Sino kaya? Si Sir Chief.
Sir Chief, no?
Yeah.
Oo, pwede.
Pwede.
Pwede na si John Lloyd, pwede rin.
John Lloyd, pwede rin.
Ayan.
Ayun, John Lloyd, ang ganda
Pero
<laughs>
nun.
masyadong pumayat ka na eh.
Oo, oo, oo.
Pero anyway, sir, maraming salamat. Mga kapatid, Teddy Casino.
Ayun po.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Salamat, salamat.
Citizen Teddy Casino.
Yan.
Citizen.
Palakpakan natin.
Salamat po.